Ang batong ito ay isa sa dalawang nakuha ni Sir sa pangalawang update sa kanyang trabaho na yung tinuturo natin. So kung mapapansin nyo, ang posisyon ng batong ito ay para siyang human face na nagtuturo sa tagiliran. Ibig sabihin, ang tinutukoy niya ay ang counter sign. At sa ikalawang angle ay para siyang babae, matandang babae na nakadungaw sa baba. At ito yung angle at pattern at puzzle na ginawa nila. At sa pangalawang angle at dot na rin na makikita natin, isa lang bato ito. Ang tinutukoy nito ay ang tunay na dig site at ang buong area na may line sa gilid. So kung natatandaan niyo yung sinasabi kong o sinasabi ni Chris Sniper na code eight, ito siya ang ibig sabihin mga boss. Akalain mong ito siya nakita sa seven feet ang lalim. So lalagyan ko siya ng sketch para makita at malaman niyo kung paano uh, digging spot ang tinutukoy nito at ang area to kanal. So papakita ko yung ground at saka compare ko itong bato para maintindihan at malaman niyo kung paano naging pareho. At dito nga po pala sa isang tatak na tinutukoy na code eight ay walang line dito na pink dahil hindi pinapakita yung curving ng mountain, yung rolling. Hindi pinapakita yung kanal. So ito, pinapakita itong kanal na to dahil nasa ilalim ng seven feet ito nakuha, kaya tinatawag ko itong live map kasi klarong-klaro pinapahiwatig ang tunay na area. Kung mapapansin nitong pink na kulay ay uh, na-curving ito siya parang pormang kanal. Tapos sa blue na marka sketch, uh, dahil hindi makita dahil ang tinutukoy dito ay yung bato nasa dig site na tinuro no ni Chris Sniper nung unang pinahukay niya, kaya medyo siya distansya. Maliban sa dot marker angle na ito ay tinuturo niya ang isang buong area at kapareho doon sa code eight. Ito din ay nagtuturo sa isang direksyon pa ilalim. At makikita natin sa posisyon ito na nakatingin sa baba gamit yung human face. So lalagyan ko siya ng sketch para maintindihan at malaman niyo kung bakit naging under ang isang marker na ito. At ito din ang ikalawang bato na pinalinisan ko sir. Ayan siya. Ang pinapahiwatig nito ay digging pa ilalim. At isa din itong indi- indikasyon sa human face. Uh, papunta din ang tingin niya dito pa ilalim. At Lalagyan din natin ng sketch at dalawang klaseng pattern din na uh, digging spot ang tinutukoy nito. So sentro, ganitong klaseng marka, ganitong klaseng position ay isa lang ang tinutukoy, tinuturo sa lahat. Malubak lang din ang sa parteng ito dahil ang tinutukoy nito ay ang mga countersign kagaya ng mga bato na uh, pinaglalagyan ng mga marka at tinambak ng mga bato dito. Hanggang dito na lang mga boss, sana may nakuha kayong idea at paraan itong pinakita kong video sa ikalawang update ni Sir sa